Ito ang pinakamalaking umbrella sa buong mundo!
Siguro ngayon lang kayo makakita ng napakalaking payong sa buong buhay nyo.
Woo! Sobrang laki!
Sa payong na ito, kasya ang 50 katao.
Nasabi ko na ito na ang pinakamalaking payong dahil nag-search ako sa internet ay mga malalaki nga pero hindi naman nabubuhat. Samantalang ito ay binuhat pa namin sa mahigit 10 kilometro.
Damay ng sarong barangay.
Pero paano nga ba namin ito ginawa? Una, nagputol muna kami ng kawayan at sa pagputol pa lang ng kawayan ay sobrang challenging na dahil maulan at sobrang dulas ng mga lupa.
Guys, ito nakikita ko sa Facebook at YouTube, kinakain daw ito sa ibang lugar. Pero makikita natin yan dahil may kasama tayong expert.
Guys, masarap nga!
At ikalawa, ay pinagpantay-pantay muna namin ang mga kawayan para pare-pareho ang mga sukat nito.
Guys, bale, ito ang ating plano.
At linagari ko ang magkabilang dulo ng kawayan. Pagkatapos, pinagtagpi-tagpi ko ito hanggang sa maging hugis bilog.
Guys, bali ito yung hawakan, tapos ilalagay namin dito. Kaso lang walang butas, kailangan namin itong butasan.
Itinali namin ito ng nylon dahil hindi naman ito pwedeng pakuan.
Kita niya man na.
Pagkatapos, nilagyan din namin ang palibot ng tansi para yun ang magsilbing lakas.
Guys, ito na ang skeleton ng payong ng umbrella. Ala, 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 e, e, e.
At nang maasimbol na namin ang unang step, ay agad na kaming nagtungo sa sentro at bumili ng plastic na charol.
Ay, yun ay mananggad.
At sa tingin ko ay kukulangin pa kami sa plastic na charol dahil short kami sa budget.
So ayun guys, day 3 na tayo, hindi pa natatapos.
Sa totoo lang ay inabot talaga kami dito ng day 3.
Ito na guys, malapit nang matapos ang ating pinakamalaking payong sa buong mundo. Malawak pa dyan, hanggang dun pa yan guys oh.
Sa puntong to ay kinulang pa nga kami dyan sa plastic. Buti na lang, andyan ang kaibigan namin na handang tumulong anumang oras kailangan mo.
So ngayon guys, ikalawang balik na kami dito.
At nang makauwi kami, ay malapit nang maggabi.
Maggagabi na guys! Overtime na kami!
Yan!
Puntong to ay hindi na namin to pinaabutan pa ng 4 na araw.
Overtime!
Overtime!
Sa araw na ito mismo ay tinapos na namin ito. At bago mag alas 10 na ng gabi ay tapos na namin ito. Ang sukat nga pala nito ay 250 inches.
Hindi pwedeng kami lang ang makakita nito. Kailangan ipasikat natin ito. Dadalhin natin ito sa Legazpi Boulevard. Let's go!
At naisipan pa nga namin ito dalhin sa Legazpi Boulevard at marami ang namamangha sa laki ng payong na ito.
Maganda daw guys, maganda.
Damay na sarong barangay. Damay na sarong barangay, kang payong nindo. Idol.
Sa sobrang laki nito guys ay sakop na ang buong kalsada. At sa sobrang laki nito ay may mga motoristang nakikisilong na dito.
Ang galing!
Kasama ang palad sa sobrang laki nito, kahit konting hangin ay nasira ang mga gusok nito.
Sayo guys, sa sobrang lakas ng hangin, nasira na agad yung isang gusok. Guys, nagkawakay-wakay na! <laughs> Ano nang payong yan ay? Guys, itong payong na ito, pwede rin gawing payong na mga nagtatrabaho. Ayos.
Ayos.
Yes.
Ayos man tayo, ma'am, ayos man.
Warakan, sadit-sadit.
Ang lakas na ng hangin, guys! Tara!
Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, comment, and share!